So yun, sasagutin natin na mabilis na mabilis. Boss, paano ba kinabit yung patok ng R S? May bakal to na bracket sa mismong chassis. Dati doon yan siya. Doon yan siya nakakabit. Kinating ko yan, tapos sa pagkabit nandito, kailangan nakakabit na siya dito sa cover na to. Kasi lalagay mo yung cover kasama yung bracket ng ano mismong chassis. Spot ng welding para makuha lang yung forma niya. May hahawak din sa kabila para pantay din, center din siya dito. So pag spot ng welding, spot, tapos tanggalin yung tornilyo, parehas na silang nasa spot na sila. Bali, ano na, pantay na silang dalawa, nakaganon na sila. Pantay na silang dalawa. Tanggalin nyo na yung cover para hindi masunog. Tapos tanggalin yung tornilyo. Sa kanya siya i-, ano, i-welding ulit ng isa pa. Yan, dalawang welding para ano, at least matibay-tibay siya. Ang cover pala na ito is ano sa R S Nice. Tapos hindi man siya fitting dito. Bumili tayo ng ano, spark plug coil dito. Para dito sa design sakto yun siya dito. So hindi pa yan tapos. So sana nakatulong. Sheesh!